Magandang hapon mga Cubs. Siguro nagtataka kayo kung bakit tricycle ang sinakyan namin. Ganito yun mga Cubs. Sumakay kami ng Grab galing condo. Bumaba kami ng Libertad para mag-withdraw. Kasi magbabayad kami ng bill sa kuryente. So, papuntang Meralco, sabi ng pamangkin ko, sakay na lang daw kami ng tricycle. Sabi ko, sige, try natin sumakay ng tricycle. So, yun nga. Kaya, nakasakay kami ngayon sa tricycle. Pero, mahal pala yung bayad sa tricycle. So, ayan na nga, nakarating na kami dito na sa Meralco. Ang maraming pila, maraming nagbabayad, naghihintay po kami para matawag yung number namin. Dito kami medyo natagalan ng konti. Umalis kami sa condo ng siguro 2 na yun. So, ayan, habang naghihintay kami, pa video-video lang. Ay, salamat at natawag na rin ang number ng pamangkin ko. Kaya yan, nasa counter na po siya. Dahil po mahaba ang pila, yan, nagutom po kami. Ito po kami, naghihintay kami ngayon ng order. So, ito na po yung pagkain namin. Patapos po namin kumain, ayan na po, nakapag pamalengke na po kami. Ayan po ang mga binili namin. Hindi ko na po pinakita yung pag ano namin sa grocery. Nakasakay na po kami, pauwi na. Masyadong matraffic po kasi ano na, rush hour na. Kaya yan, habang ano, video-video ulit. Ayan. Traffic pa rin kami. Ayan, buti na lang. At nakaano na kami, gumalaw na. Grabing traffic talaga kapag 5 o'clock na ng hapon. Ayan, malapit na po kami. Ang ganda po ng ano, oh, sunset. Kaso madilim po sa loob ng ano. Hindi, in-adjust ko pala yung ano, para mag-dim ng konti. So, ayan po, nakauwi na kami. Nasa loob na kami ng bahay. Hindi, ng condo pala. Yan po ang mga pinamili namin. Yan. Itlog po, yung nauna na, yung ano, yung isda, ayan. Mga gulay, carrots. Marami, marami po kaming napamili. Sa loob po yan ng isang linggong ano, pagkain namin. Yan, mga karne, gulay.
Pasensya na po kasi syempre yung isang kamay gumagalaw, yung isang kamay may hawak ng cellphone, nagbibideo. Yan po, mansanas. So, ayan po. Medyo marami po. Ay, yan po, na-marinate ko na. Hindi ko na po pinakita yung paghugas at yung process ng pag-marinate. Yan po lahat, oh. Mga pinamili namin. Naayos na ng pamangkin ko. Yan. Mga ano, fruits. Yan na po. Bumili po kami ng saba. Magmamaruya ako. Tapos yan na po yung grocery. Nasalansan niya na. Lagay na sa ayos. At yan po. Bumili po pala kami ng tinapay. Kasi nag-crave siya sa pandikoko. Ayan na po yung mga pang-ano namin. Tissue. Yan po, yung mga sabon. Para na rin kami may tindahan, ano. <laughs> Joke lang. De, pang ano talaga kasi kailangan mag ano. Ayan naman po sa loob ng ref. Yung mga na kapag ho, nag-aano ako talagang nilalagay ko na siya sa mga lalagyan para ready na lang, kukuha na lang, magluluto. Yan. Yan, may chocolates pa. Yan po ang laman ng aming ref. Oh. Mga karne po yan, yung iba, mga nakalagay dyan. Yung iba, pangsahog. Nakita nyo naman po. Yan po ang aming laman ng ref. Yan po. Punong-puno. After 1 week po, maghihingalo na yan. Ganyan po talaga. Marinated na po yung dalawang yun. Kunti lang ang gulay kasi nga hindi kumakain yung kasama ko. Kumakain rin siya pero pili lang po yung kinakain ng gulay. So, ayan po. Salamat sa panunood. Malinis na po. Bye-bye.